Magandang umaga po and assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh po. So far, ngayon naman, sir, is stable naman po yung ating kalagayan po. Yung okay naman po, inshallah. Alhamdulillah po. Ngayon po, malaki po ang pasasalamat namin ng mga taga Barangay Karim dahil po sa napakalaking pagbabago po ng aming barangay sa pangunguna po ng aming butihing Honorable Chairman Kadir Papandayan Manalao po. So ngayon po, makikita nyo po yung aming mga natapos dito. Nandito po yung aming barangay hall kung saan under construction pa po ito. Tsaka ito po yung barangay hall namin, nakabakod na, may arko na po. At saka yung ating BPAT outpost, yung ating materials recovery facility, MRF, and the same time po yung ating ginawang road concreting para dito sa under construction na barangay hall po natin. At saka sa aming mayora, mayroon po siyang nabigay sa amin na project. Ito pong multipurpose gymnasium po na kung saan hindi pa po ito na final na turnover po sa amin po. Yan po, stable naman po ang mga peace and order. Wala naman pong naisusumbong sa amin base sa mga sitio leader namin, sa aming mga kasamahan ng mga barangay official. Wala naman po kaming natatanggap na mga anong mga hindi magandang hangarin po sa aming barangay po. Alhamdulillah po. Nang dahil po yan sa aming mayora, butihing mayora po, at sa kanyang vice mayor na si Honorable Abolais Aratok Manalao at ang aming mayora na si Honorable Bai Hadja Pahmia Aratok Manalao Masurong po. Siya po yung nangunguna kung bakit po kami nagkaroon ng konkretong kalsada po na ngayon po ay pinapakinabangan po ng maraming kababayan dito sa aming lugar. Makikita nyo naman po dito sa amin kung gaano kalaki ang in-improve ng aming munisipyo. Hindi lang po ito sa infrastructure, kundi pati na rin sa peace and order, mga dyan na po yung rido settlement po.